At bigla nga tayong napadayo dito sa bodega ng mga murang laruan na pambata at kahit isip bata ay pwede rito.
Titit!
<laughs> Dito lang yan matatagpuan sa Barangay San Vicente, Ortega Street, bandang dulo, at pag meron kayo nakitang kulay gray na gate ay pumasok na kayo dito at makikita nyo na ang bodega ng Wais na Misis. Magandang umaga mga taga San Pedro. So ngayong araw ay andito po kami ngayon sa bodega ng mga laruan. So let's go! Para sa small, 20 pesos ang kada isa niyan. At kung maramihan naman ang bibilhin mo, syempre may discount yan, magiging 15 pesos na lang yan ang kada isa. Sa napakamurang halaga, talagang hindi ka nalugi rito. At pagdating naman sa medium size ng mga laruan, makukuha mo ang kada isa nito ng 35 pesos lang. Meron ka ng medium size na laruan sa halagang 35 pesos lang. Pero kung syempre kung maramihan naman ulit ang bibilhin mo, makukuha mo lang yan ng 25 pesos ang kada isa. So pang negosyo at sulit na sulit dahil quality talaga ang mga laruan nila dito. At syempre pagdating naman sa malakihan na laruan o large size ay makukuha nyo ito ng 45 pesos ang isa. Pero kung maramihan naman ay halagang 28 pesos lang yan. Hindi hindi talaga kayo malulugi dito dahil sa presyo at quality ng mga laruan na ibinebenta nila ay siguradong sulit ang ibabayad nyo dito. At para sa inyong mga ibang katanungan, andyan si Boss Gregorio ang namamahala sa ngayon at katiwala sa bodega ng Wais ni Mrs. Bukod dyan, meron pa sila mga iba ditong mga tinitinda, hindi lang laruan. So eto, panoorin nyo. At bukod nga sa mga laruan, meron sila ditong mga gamit sa kusina na siguradong quality rin at murang-mura din na ibibigay nila sa inyo. Katulad ng mga lutuan at iba't ibang klaseng mga baunan na matibay at dekalidad. At hindi lang yun dahil pag pumunta kayo dito, magkakaroon kayo ng...
Meron po kayong discount.
Oh! Alam ko ayun ang inaantay ng karamihan sa inyo ha. So ayun, kung pupunta kayo dito sa bodega, meron na kayo agad na discount. Yan syempre, hindi kayo talaga malulugi. Yan, sa mga gamit sa bahay, bukod sa mga laruan, meron din sila mga gamit sa bahay dito. So kompleto rekado. Coco Martin, oh. Wow!
Ako naman si Coco Mangga.
<laughs> Ano pang hinihintay nyo? Sugod na dito sa bodega ng Wais na Misis. Sige ka, baka maubusan ka. Let's go! Hinihintay nyo! So, welcome na welcome kayo dito ha, sa bodega ng Wais na Misis. Pumunta na kayo dito sa bodega ng Wais na Misis. Yan, dito lang yan sa San Pedro, sa Barangay San Vicente, Ortega Street. So, kitang-kita nyo naman mga utol. So, maraming maraming salamat sa panonood. So, huwag niyong kakalimutan i-follow, like, and share ang SARABAtv para updated kayo sa mga kaganapan dito sa bayan ng San Pedro, Laguna.